Pruning natin tong ating ano, ating kamatis para lalong dumami ang bunga. Ganito palang ginagawa dyan para ito raw tatanggalin daw itong mga ganito. Ayan. Yung mga hindi na kailangan ng mga sanga. Para sa halip na mapunta rito yung sustansya ng lupa, eh doon na sa ano, dyan na mapunta sa bunga niya. So tatanggalin natin tong mga to. Ipo-pruning natin. Ala, tigas. Ayan. Kaya lang baka masobrahan. Tama na muna siguro. Baka masobrahan eh, baka magtampo. Baka magtampo siya. Ito kasi mga hindi na siya namumunga eh, oh. Wala siyang ano, wala siyang sign na mamumulaklak siya. Dapat na rin siguro siyang tanggalin. Ha? Oh. Kasi dito lang yung ano niya, oh. Yung bunga niya sa bandang dulo, bulaklak niya. Pagdating dito, wala na. So, kailangan na siguro siyang tanggalin. Oh, pati doon. Okay na siguro yan. Okay na. Okay. Thank you for watching.